Cluster meeting in El Nido.
Yung pag-ibig ng Diyos din, yung pag-ibig na ito, ito yung ipang-ibig natin sa ating mga kapatid.
So kinakailangan natin na makarating tayo sa punto na tayo ay gumulang sa buhay.
Niya yung kanyang sarili sa Ekklesia. Ang layunin, mga kapatid, ay sa verse 26, upang kanyang pakabanalin siya.
Amen.
Ibinigay ang kanyang sarili sa Ekklesia bilang kanyang kasintahan upang ito ay kanyang mapabanal, mga kapatid.
Amen.
Kaya makikita natin, maging sa unang Tesalonica, chapter 4, verse 3, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos. Ini-encourage tayo na mag-participate sa gawain ng Panginoon sa tatlong bagay.
Si Kristo at ang Ekklesia ay mayroong matalik dapat na kaugnayan.
Amen.
Thank the Lord. The Lord's Recovery, we have the rich Bible.
Amen.
Amen. May tayo tayo bilang kasintahang babae.
Tayo ay tinawag na ng Diyos. Amen. Napakalinaw yan. Kwalifikasyon sa pakakasalan ng Diyos sa darating na panahon. Amen. So, kung gagawin natin ito, araw-araw, mabilis lang ito na mapili tayo bilang pakakasalan ng Diyos. Pero of course, una, dapat tayo ay may paglago, paggulang sa loob ng Ekklesia.
Pinopordahan ang kasuotan ng kasintahang babae.
Mga kapatid, manalangin din tayo na magiging kagaya natin, na magiging kagaya rin tayo nila.
Panginoon. Amen. Napakaraming mga conferences, maraming mga pagsasanay. Ito ay para sa paghahanda ng kasintahang babae. Para tayo ay gumulang. At sa pamamagitan ng salita, tayo ay malinisan. Tayo ay mapaganda. Upang maiharap tayo sa Panginoon bilang kanyang maluwalhating kasintahang babae. Salamat sa Panginoon. Nawa, huwag natin ma-miss lahat ng mga pagpupulong, mga conference, no? Maging sa ating lokalidad, maging sa pagsama-sama. Malaking tulong ito sa atin, mga kapatid, no?
May pagkulang na kasintahang babae. Jesus na paulit-ulit talaga ito pinapaalala sa atin, mga kapatid. Amen. Kahit nagtanay Mar is yung pagkulang pa rin talaga pinag-usapan natin, mga kapatid.
Kaya purihin ang Panginoon, mga kapatid, no? Kailangan talaga natin na tayo ay magsama-sama sa gawain para tayo ay makarinig ng salita ng Panginoon.
Ang pulong lang sa Ginoo, mga kapatid, ang magpapatayo sa atin.
Kaya salamat sa Panginoon. Kaya pala tayo kailangan lumago para magamit tayo ng Diyos. Pananampalataya, kapag lumago na tayo sa Panginoon, meron ng paggawa. May pagkusa. May pagkusa ang paggawa dahil may paglago yung buhay sa loob natin. Dahil ang gumagawa naman talaga sa loob natin ay yung buhay ng Panginoon na natamo natin.
Patuloy na
In-encourage tayo ng Panginoon na gumulang.
100% ibigay natin sa pamumuhay natin sa buhay.
Naman, yung pag-ibig ng Panginoon ay di nalilimutan.
Hindi sa individual na pagtatayo.
Ito yung pinakamahalaga na kailangan natin bilang mga Kristiyano para patuloy tayong mamuhay ayon sa layunin ng Diyos, mga kapatid.
Bilang kanyang kasintahang babae, kailangan natin na maging matuwid sa harapan ng Diyos. Eh, bilang at higit sa lahat yung kaharian ng Diyos, hindi lang siya bagay ng pagkain at pag-inom. Amen. Sabi sa Roma 14:17, "For the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit."
Presensya niya na lubos na nananabik. Amin kaming mahusay, matamo kang tunay. Laging tama sa
Dog, dog.
Dog.